Alam nyo ba kung bakit inaalis yung unang bulaklak or unang bunga ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri! Ngayon pag-uusapan po natin yung tungkol sa mga bunga. Ipapaliwanag po namin sa inyo bakit ginagawa ito, yung pagkaalis natin sa unang bunga. Ito po natutunan namin sa mga farmer, yung pagkaalis ng unang bunga. Actually, kahit hindi po natin alisin, walang problema. Nagbubunga pa rin yung ating mga tanim. Pero yung pinaka-reason behind nun, mas napapahaba po nito yung buhay ng ating mga tanim. Kasi kung hahayaan natin magpatuloy itong mga bulaklak na yan, magsisimula na siyang magbunga. Dadami at dadami yung kanyang bunga. So hindi siya makakapalago. Kung aalisin po natin yung bulaklak na yan, ang mangyayari niyan, magpapalago muna siya. Dadami yung kanyang sanga, dadami yung kanyang mga dahon. Kumbaga, ihahanda niya yung kanyang sarili bago siya mag-produce ng sobrang daming bunga. Yan po yung technique na natutunan natin sa mga farmer. Inuuna nila yung pagpapalago at pagpapatibay ng kanilang tanim, sa kanila sinisimulan yung pagpapabulaklak at pagpapabunga. Tanong, paano po kung ekta-ektarya yung taniman natin, libo-libo yung mga gulay, gagawin pa ba natin yung pagkaalis ng unang bulaklak or unang bunga? Actually, may mga nakita po kami na mga farm na hinahayaan na lang nila yung unang bulaklak tsaka unang bunga. Wala silang ginagawa. Meron din po kaming mga nakita na farmer, talagang sinisikap po nilang alisin yung mga unang bulaklak at unang bunga ng kanilang mga tanim. Kasi ang iniisip po nila yung long term. Kailangan mas matagal at mas matibay yung kanilang mga tanim. Parang ini-extend po nila yung vegetative stage ng kanilang mga tanim bago po nila simulan yung pagpapabulaklak at pagpapabunga. Tanong, anong klaseng gulay pwede natin i-apply yung ganitong klaseng method? Actually, lahat po ng klase ng gulay as long as nagbubulaklak at nagbubunga ito. Tulad ng ampalaya, pipino, kamatis, talong, sitaw, at iba pa. Itong talong na to, inalis po natin yung kanyang unang bulaklak tsaka unang bunga. Itong part na to, yan, isang pirasong talong lang yan, kumapal siya ng kumapal. Tapos yung nasa unahan, isang piraso din. Dito marami na po ako na-harvest, mga 6 na piraso na. Kanina nakapag-harvest din ako, ayun, 3 piraso. Tapos may mga kasunod na naman na bulaklak tsaka maliliit po na bunga. So after few days, makakapag-harvest na naman tayo ng ating gulay. Kung sa tingin nyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!